Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Asec, may kailangan bang gawin o ihanda yung ating mga senior citizens para makuha itong mga benepisyong ito?
Well, ang pinakamainam po kasi, pagbabalikan po natin, ito po yung amendment ng ating expanded po na Centenarian Act. Kailangan po kayo po yung nakatala. Kailangan po kayo ay kinikilala ng una inyong Barangay Senior Citizens Affairs. Yan po aakyat doon sa inyong OSCA, Office of Senior Citizens Affairs sa inyong munisipyo o lungsod, hanggang kayo po ay kinikilala rin po. Ano, yun naman po yung pinapasa rin na datos para kilalanin kayo ng National Commission on Senior Citizens. Ano po, para po kayo ay makasama dito sa ating Centenarian Law. Ano, so ito po yung pinaka-importante. Ang sunod po dyan, siyempre, para po kayo makasama yung inyong mga pertinent documents na nagpapatunay na kayo po ay senior citizen, nagpapatunay po ng inyong edad. In the absence po, alam naman natin, yung iba nating mga senior, wala po na mga birth certificate. Ano? Ang hinahanapan po rito, halimbawa, marriage certificate mo o yung birth certificate ng iyong mga anak, ano, na maaari makapagpatunay doon po sa iyong edad. Hinihingan ka ng higit isa. So more than two, yung pinaka-ideal po nang sa gano'n na ma-validate talaga na indeed ito yung edad po ng ating senior citizen. And from that po, kasi ito pong expanded naman natin na Centenarian Act, wala naman po ito inclusion. So regardless po ng inyong socioeconomic status, kung may understanding po dun sa batas, ay maaari po kayo makatanggap. Ito pong bago natin, yung expanded na 10,000 pesos na cash gift kada 85, 80, 85, 90 at 95 years old po.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!